Ayun, good day mga kapakpak. Uh, ito na naman po yung ating uh, update sa ating mga ibon na ilalaro ngayong uh, darating na uh, norte. Ito at nagpakawala tayo ng ating mga young bird. Uh, kasama na dito yung uh, E B P C banded, Ulpa banded at saka C S W R P C banded. Meron tayong mga pangilan-ngilan na itim. Yan yung mga anak ni Negro. Then yung mga red check naman is yung anak ng ating uh, pure inbred. And ayan, meron tayong dagit na uh, hindi ko maano kung ito ay red check kasi masyadong makalawang. Ayan. Ito, itong isang to. Okay, sa mga nakakakilala sa ibon na to, oh, bunot po ang buntot niya. Ayan. Kasama po ng ating ibon. Sa nakakakilala, ayan, puntahan nyo lang ho dito. Sana ay magpahuli siya para maibigay natin sa may-ari. Ayan. Buti ang mga ibon natin is hindi pa naglo-low fly. Okay, good luck po sa mga maglalaro, uh, naglalaro ng uh, summer. Uh, bukas ang pakawala ng ating mga ibon. Okay, ang liliparin ng ating ibon is Catanauan. Okay, actually kahapon pa yan nakaload. And ayun, uh, bukas intayin na naman. Uh, since may pasok tayo, yung partner natin ang uh, magkaklak sa mga ibon natin. And walo nga yung ating uh, sinali sa pan race. At good luck po sa lahat ng mga sumali sa first lap pan race ng ating uh, mga ibon. So meron tayong apat na lap na paglalabanan. Ang last lap po ng ating uh, derby is Esperanza. Ayan. Ay, hindi tayo nakapaglagay ng ibon sa aviary natin. Yung mga inakay natin na nakalimutan nating ilagay sa ating aviary. Ayan. Sa Lunes, mag-uumpisa na tayong magpa-low fly. Unti-unti na natin silang bubugawin para masanay dito sa ating landing board. Kaya ang gagawin natin is da, siguro dala-dalawa lang muna yung ating pawawalan para paliparin. Okay, hanggang sa magkaroon na sila ng uh, coordination para lumipad ng sabay-sabay. Then after uh, two weeks ng normal na pagpapalow fly is gagamit na tayo ng lawin para bugawin sila. Para ilabas nila yung kanilang uh, gigil sa lipad. Nakakatulong ang uh, D I Y lawin para lumipad sila ng uh, mas mabilis. Yung tipong parang takot na takot sila. Yun yung isa nating, uh, isa nating uh, strategy para talagang ilipad nila ng todo hanggang sa makakaya nila. Uy, nawala, nawala sa paningin natin yung dagit. Okay, sa mga kapanood ng ating uh, video, uh, pag uh, nakita nyo na sa inyo yung uh, ibon is, puntahan nyo na lang din eh sa loob.
Ayan. Tignan natin kung magkapahuli. Pahapon na. So ang oras na natin is uh, five thirty-seven. Ayan. Yung malinaw na red bar na yon ay isa sa mga stop bandit natin. Ay, ay lumipad, stop bandit din yun. Uh, cross sa anak ni Blue. Ayan. Para naman sa south yan. Nakahalo lang din eh sa ating mga pang north dahil marami na dun sa kabila. May pa ilan-ilan tayong mga ibon na napitik-pitik na. Naglo-low fly na. Ayun. And yung uh, iba is uh, ayun, palipad-lipad lang. Ayun, oh, yung makulit na red ano. Parang sunog na brown. Ayun sa kabila. Oo, ayan eh. Ayan yung ating dayo. Naka kulay blue singsing. Mapasaway itong mga inakay na to. Oh. Mga lumilipad na oh. Sama natin sa video. Oo, ayun. Mga makukulit oh. Watak-watak pa sila. Itong iba, yung mga hindi pa todo yung pakpak is medyo aandap-andap pa lumipad. Ayan. Tama-tama to sa Lunes. Umaga tayo magpapa-low fly. Ang gagawin natin is hindi tayo magpapakain. Para pag tinawag natin sila, is talagang papasok sila. As a part of our uh, training sa ating mga young bird. Ayan. May nakita ko dito kanina, ang ganda ng take-off. Simula sa taas hanggang dito sa ating landing board. Hindi lang natin na-videoan. Oo, nagpa-practice oh. Ah, sa kabila bumaba. Okay, yan ho yung uh, pasilip natin sa ating uh, mga ibon ngayon. Yan po yung update. So nag-uumpisa na sila nga mag uh, pumitik-pitik. Then yung iba ay hindi pa, oh, wala pang balak pumitik. And Monday kailangan walang matitira dito sa baba, lahat lilipad. Ayan, o yun oh. Oh, yung ating embrick oh, inakay na inakay pa oh, ngal-ngal. Oh. Napakagandang ibon. Batang-bata pa yan. Kakaalis pa lang ng siyap. Ang habang ibon. Yan yung isa nating uh, stop ban reed. And ito yung kapatid niya. Itong isa na to. Malabnaw ang pagkaka-red check. Red bar pala. And ito naman yung ating dayo. Ayan. Ang laki ng ilong. Oh. Ayan, kanino rin. Tingin ko ito yung breeder. Ganda oh. Hmm. Wari bababa. Oh. Oh, marunong eh. Hmm, saan ka pupunta? Tingin ko matutulog na to dito.
Zoom natin para makita talaga ng maganda. Ayan. Kalawang, putol ang buntot, ang singsing ay blue. Ayan. Wow, mas nauna pang pumasok sa... Papasok ata rin. Yun. Nasa ilalim oh. Oh, ayan oh. Oh. Kaninong ibon yan? Oh. Kaya lang natin siya dyan. Then, pag pumasok siya, isa papakita natin sa video. Pagka mga ganitong kilos ng ibon, hindi na ito aalis. Kita mo naman yung uh, ibon na talagang active sa liparan. Hindi mo, hindi mo yan basta-basta mapapababa. At unti-unti nang tumatago si Haring Araw. Kanina nga pagdating ko, uh, galing work, uh, hindi ko nakita yung mga ibon. So hindi ko naman alam na hindi napakawalan. Okay, niloko tayo niya, ng partner natin na walang nakauwi sa ating mga ibon. So panandalian tayo na lumbay. Ang pala, bukas pa pawawala ng ating mga ibon. Ayan. Good luck sa mga sumali ng uh, huling sa broken soil. Be, hulihin mo nga yung isang ano, reject na inakay. Iakyat mo dito sa taas para masanay pumasok. Yan yung makulit na sa ilalim. Dito sa bubong. Kaya may isang inakay dun sa ilalim. Dun pumapasok sa may gilid. Kaya pinapahuli ko. Sumot na pumasok. Pumasok na. Kaya mo na. Kung yung mga lahi ng mga negro natin di sa inila, inilaro natin sa south. Ngayon naman may mga negro. Negra naman to, negra. Na maglalaro naman sa north. Titignan natin yung galing nila sa north. Ito, maiksi pa yung pakpak nito. May isang kalapati tayo na alanganing blue bar. Diba para siyang ano eh. Nag-barless. Pero hindi naman barless na barless. Kinulang lang yung ano, uh, pinaka blue bar niya. Itong isang to. Eto, to, to, to. Naku, pumitik. Naku, yun. Hmm. Nag-i-start na pumitik. Hmm. Kulit ang isang yun, oh. Yan, inakay pa yan. Isang yan. Maganda dito, nagkakakilala-kilala sila dito sa taas. Pagka yung nag-umpisa na tayong magbugaw, sigurado na magsisynchronize na itong mga to.
Ayan. Siguradong ang mga pakpak nito ay uh, malalakas na. Oh, may kalapati doon sa kabila. Hmm. Atin yata yung isang yun. Ayun, bumitik na naman. Oh. Ba, saan napunta yun? Hmm, yun oh. Sa kabila oh. Huli ka, Balbon. May binababaan kaya tayo dyan. Ayun, pumitik na naman. Nako, hindi natin ito isasama sa lipad. Baka kung saan dalhin yung mga inakay natin. Saan yun? Yun. Binababa nila. Ayun, hanggang dito na lang po yung uh, pasilip natin sa ating uh, mga pang-N D R. Ayan, bumababa na si Haring Araw. Okay, good luck po sa uh, mga naglalaro ngayon sa summer and sa darating nating uh, N D R. Napaka malapit na yan.
Kita ko yung mapa eh. Talagang ano, dito ako malapit sa tawiran, sa kaliwa eh. Good luck sa Team Broken Soil. Atin ako, ay nagkakabit sa tao eh. Ang kulay niya na, parang lugar na ano. Parang matigo na ano eh, no? Lupa. Yan yung may camera yan. Ano? Parang light na ano dito. Hindi mo nga yung mga sa oh. Mamaya send ko yung ano. Oh, hindi, nakuha ko na yung ano. I-screenshot ko na. Siyempre, hindi na, mag-upload pa ako.
In limbo, nothing works in my head. Moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of.